Ano bro?
Parang may mga alien talaga sa paligid. Kailangan natin mahanap.
Oh. Hanapin natin bro.
Yung UFO na lumilipad kanina, hahanapin din natin yun.
Pero ano lang tayo? Magpahinga muna tayo.
Parang doon yun kanina kasi yung ano ba, UFO ba?
Lumipad.
Oo.
Doon patungo. Sa taas. Doon patungo bro. Dapat pa doon tayo aakyat bro.
Oo, doon tayo. So, ang problema, parang may mga alien sa paligid.
Para masundan natin. Kaya
Yung alien kasi, nagiging ano ba, invisible sila.
para silang ano bro no? Parang mga predator.
Uy bro, alien bro!
Oy! Sala! Tamaan, tamaan bro.
Wala, lusaw agad.
Lusaw. Basig na pada bro.
Marami.
Isa lang yung napakita.
Ha?
Isa lang.
Tingnan natin ito, bro. Sensitive sa camera bro. Uy bro, andun sa baba bro, bumaba, birahan mo bro.
Una!
Yun.
Bro, ikaw muna bro, kasi nag-adventure pa ko bro.
Nasaan bro?
Birahan mo. Naging invisible siya. Ayun, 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 ayun.
Nasaan bro?
Andun sa baba. Ayun, ayun, ayun.
Up.
Ayan.
Da, patay. Dali.
Oh.
Ito no?
Tunaw eh, parang abo.
Buti na lang nakita ko bro, muntik kong ano siya, umakyat siya dito. Umano sa likod no, buti na lang nakita.
Nag-invisible pala bro no?
Oh. May kapangyarihan sila na gumamit ng invisible.
Bro, protektahan mo ako ha. Kaya ako
Tid kamay.
Yung babantayan talaga natin ay yung mga UFO kasi doon sila kumukuha ng ano nila, parang doon sila nagcha-charge. Yung oo,
Parang yan ang ano no, supply nila sa ano.
yung source ng kanilang pag ano ba, pag nanghihina sila, ano sila.
Babalik lang sila doon.
Tapos yung ano nila, UFO, parang nandyan nakasakay, nandyan yung kung ano man yung pinagmulan ng kapangyarihan nila, parang nandun talaga sa UFO na yan.
Parang ganun talaga bro.
Wala na. Yung mga UFO bro ba, di ba? Yung kaibigan ni Ilin merong bato. Baka maraming bato dyan sa loob ng UFO, no?
Siguro bro. Kasi may ano man, may kapangyarihan man sila, hindi sila maubos-ubusan talaga ng kapangyarihan.
Oo. Ang problema kapag kumuha tayo ng bato, napapahamak na naman tayo. Kaya hindi na. Wala na, may napansin pa tayo.
Wala na bro.
Paano ba to? Tuloy tayo. Tuloy tayo. Bro, di ba ito yung papunta kina Pilimon?
Oh.
No, dito yun.
Dito yun bro. Baka nagtatago lang si Pilimon or wala si Pilimon dyan.
Hindi, nakasama pa natin yun sa dagat.
Ha?
Hindi, nandiyan si Pilimon siguro.
Hindi ba? Baka andun pumupunta sa... Oh, bumaba ba?
Ah, baka bumaba. Ah, tingnan lang natin, check na natin yung bahay niya kung nandyan ba siya o bumaba dun sa bayan. Baka hindi tayo bumaba. Nakabilan tayo.
Bro, nakabili tayo ng...
Kabili yung mga dalawa pang bibili ng Ano ba naman sa dagat? May pagsabi pala no? May pagsabi, hindi tayo nandun.
Parang may tunog bro.
Ah, may tunog.
May tunog no?
Tara, balik tayo. Buti pa rin ang dito. Hindi na ito makapunta.
Akyat tayo dito mga kadol.
Kaya mo naman,
Para maubos-ubos natin yung mga masamang mga elemento dito sa gubat na ito. Dahil sobrang delikado kapag may mga residente dito mga kadol. Ha? Yun mga kadol, oh, ilim. Look. Tunaw. Patay mga kadol, dali. Dali natin.
Ang delikado dito. Bro, kumusta na bro?
Malapit na kami kila Felemon. Bro, may nakita ka dyan, bro?
Oh, isa kanina kung pinatay ko agad bro. Alien.
Tinira mo agad.
Tinira ko agad, hindi na napatagalin pa.
Grabe bro, sobrang lupit mo naman.
Ay, wala na. Wala nang tira agad.
May bintang, tira agad. May nakita pagkakataon kahit basta madilim lang, tira agad.
Oo. Wala nang pag ano.
Basta makikita may bungod, yun na.
Oo. Wala nang ano.
Wala na pagalinganan pa.
Kailangan pa. Kailangan tirahan agad. Baka matirahan pang na iba. Bro. Parang may mga tunog ah.
Parang
May mga UFO bro.
may tunog.
Hmm?
Ano yung tunog talaga ng UFO?
Sige po.
Saan kaya ang banda?
Nasaan nga yung banda yung bahay ni Felemon dito?
Yun bro, sa taas oh.
Doon? Doon pala.
Malayo pa yun.
Uy. Naku.
Ingat tayo bro, baka mapanganib si ano dito.
Bro. Si Felemon ba? Baka delikado si Felemon dyan.
Kaya nga, baka delikado. Wala. Mayroon talagang tunog bro. Ang dami bro.
Puntahan natin yan si Felemon bro.
Tara. Ang dami pong mga UFO nagkalat dito sa paligid. Sa area ni Felemon. Kasi yung pupunta kami dito, kasama yung cousin ko, nanguha po kami ng gulay. Is wala naman no, tahimik. Ngayon bro, may nag-uusap na alien. Bro! Bro, tinamaan yan bro. Tinamaan ng laser ng niyog.
Ang dami pong bunga dito ng durian mga kadol. At sa mga lansones din. Ayan sa taas.
Ano yan, bro?
Ha?
Baka hindi alien yung makalaban mo dyan.
Ha?
Baka hindi alien yung makalaban mo dyan.
Ano?
Yung may-ari ng durian.
Rambutan.
Ha? Mas delikado pa yun sa'yo ngayon.
<laughs>
Kamabarangay tayo dyan. Laki ng puno ng mga bunga ng durian. Oh.
Ano yun bro? Wala na.
Parang tumahimik yun sila.
Parang may tao sa baba bro.
Ha?
Baka delikado yun.
May tao ka napansin?
May tao pa papunta dito.
Sino yan?
Iwan ko.
Nandun ba?
Oh, doon banda.
Ito nga yung naano ko kanina, para bang nagsisilip sila.
May tao ba?
Parang may tao dyan sa baba. Baka delikado. Ano natin? Harangin natin, pauwi natin. You know?
May tao ba talaga?
Maraming ano, maraming bunga ng mangga.
May tao.
Ano ba yan? Puntahan natin yung mga tao?
Punta natin, pabalikin natin.
Sige. Tara, sino kaya yung mga taong yan?
Babalik tayo. Babalikan natin. Kasi delikado, may mga ipo dito.
Baba o nasa taas?
Sa baba.
Maraming bunga ng mangga dito.
May tao ba talaga bro?
Dito sa dulo to.
Meron, oh.
Malaki po.
May puno, no? Ay, malayo.
Malayo naman sila. Oo.
Parang nasa ano, doon sa
Doon sa pinakababa, may ilog.
Tara. Hindi natin na.
Oh.
nasa ano, sa may sapa.
Ayun, ano pa yung mga bato doon?
Ah, ano lang pala.
Pero ano naman yun? Okay naman yun, okay naman yung ano doon, natudas naman yung mga,
Hindi, na-clear na natin doon. Pinatay na natin yung mga alien doon.
Oo nga. Si Pilimon, may delikado yun.
natudas naman yung mga alien doon. Dito sa banda itaas.
Hindi mo yung ano natin.
Uy!
Alerto ha, alerto ha.
May pulak bro.
Ha?
May pulak.
Ha?
Saan?
Yan.
Pulak ba yan? Or hindi man yan pulak? Kahit man yan.
Kala ko ito.
Kasi wala mang ano.
Hinog ba?
Wala mang amoy na durian. Matagal pa to.
Mabango hindi?
Hindi.
Kurasot pa man yan.
Daw, patingin. Paamoy pala. Ay, pungango palang daan bro, ilhan na.
Wala pa yan. Kurasot pa yan.
Hmm.
Hindi siya hinog.
Ang dami palang bunga bro.
Sayang naman to bro, nahulog. Nang hindi pa hinog.
Malaki na no? Sana.
Malaki na sana.
Uy. <laughs> Kala ko.
So, yun.
Kala ko makakain na tayo. Hilaw pa lang.
Ano pa pala?
Ang dami bro. Ang daming bunga bro.
Ingat na, ingat.
Puntahan natin agad si Pilimon. Baka nandyan.
Ito na mga hindi na ngayon may mga na may mga ili na to lumabas dito. Dun sa bandang baba. Kasi yung mga bisita pala sir, hindi napapansin talaga ng iba.
Bro, kapag binato natin yung alien ng Dura, masasaktan kaya yun?
Hindi yan bro.
Ha? Hindi ito tatalab, no?
Hindi. Sa talab yan.
Ano yun? Ano yun? Lah. Uy.
Ingat ha, ingat.
Dito tayo sa loob ng balanghoyan. Para lang tayo makahuli dito ng gagamba.
Dito na to kasi ano, medyo safety tayo kasi may green.
Pagtago tayo sa green.
Mamaya tayo dito. Ha? Ha?
Bro, may tunog ng UFO sa paligid, bro.
Ha?
May tunog ng UFO.
Oh. Mayroon talaga bro.
UFO?
Oh.
May presensya ng UFO sa paligid. Di ba yun na yung bahay ni Pilimon, bro?
Ha? Yun ba?
Bahay ni Pilimon? Hoy! Bro!
Bro.
Itapat niyo dun sa ano, bahay ni Pilimon.
Tingnan natin bro.
Bro, tingnan niyo. Ayan, oh. May mga lumilipad-lipad.
Ate bro.
Uy!
La.
Hala!
Bro, iba't ibang UFO yan bro.
Ang dami bro.
Hala. Uy.
Parang sumasaklap-saklap doon ah. Napapansin kaya ni Pilimon?
Nandyan kaya si Pilimon?
Parang walang tao eh.
May tao kaya dyan?
Ha?
Walang tao eh.
Ha?
Parang wala.
Bro, hindi natin yan patatagalin.
Bro. Sige, tara.
Tara, punta natin.
Birahan muna natin dito mula dito.
Sige.
Sige. Ayan.
Sige.
Isa, dalawa.
Yup.
Uy, naglaho sila bro.
La.
Hala. Mukhang ayaw nila. Ang mautak sila bro.
Parang hindi matamaan bro kapag ganyan.
Ayan, naging invisible sila. Nawala sila bro, nawala.
Marunong ka pala mag-invisible bro.
Nasundan talaga tayo. Napansin na nandito tayo.
Marunong pala mag-invisible yun bro.
Hala bro, baka mas mabuti bro. Puntahan natin si Pilimon.
Tara, punta natin.
Tara.
Baka nadali na ng alien yun o hindi natin alam.
Oh my God, talaga.
Tara,
Tara,
Si Pilimon baka
delikado, ang dami dun.
delikado to si Pilimon.
Tara.